Ramdam na sa ilang bayan ng Oriental Mindoro ang matinding epekto ng El Niño. Kaya nagbigay ng direktiba ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at kalihim ng Agrikultura sa agarang pagtulong sa mga magsasaka. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ramdam na sa ilang bayan sa Mindoro ang matinding epekto ng El Niño. Ayon sa Department of Agriculture, higit 1,300 hectares na ang apektado dito sa isla. Sa Oriental Mindoro, higit 200 million pesos na ang naitalang pinsala. Ang bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro ang unang lokal na pamahalaan na nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño. Dito sa Mindoro, ang bayan ng Bulalacao ang pinakaapektado ng El Niño. Ang palayan na to ay isa lang sa ekta-ektaryang lupain dito na nagkabitak-bitak ang lupa dahil sa kakulangan ng tubig. Kaya ang mga magsasaka dito nangangailangan ng tulong mula sa pamahalaan. Sa bayan ng Bulalacao, nasa 800 hectares na ang apektado ng El Niño. Partikular dito ang taniman ng palay at sibuyas. Kabilang na ang pinagtataniman nila Teresita, kaya nakakapanlumo ang halaga ng lugi sa kanilang ginastos para makapagtanim.
Ito talaga ang pinakagrabe. Grabe talaga ito na kahit pagtuka ng manok, wala. Sa totoo lang sir, noon nagkakain kami, kaming mahihirap nagkakain ang dalawang beses sa isang araw. Ngayon, isang beses na lang sa kanin. Nagpanawagan nga ako sa ating presidente na kung maaari ay agarang tulong. Tulad ng bigas at mga ano dyan, tulad ko, senior citizen ako, ang asawa ko, stroke na, may senior citizen, di makapaghanap buhay.
Dahil sa malawakang epekto ng El Niño, nagbigay na ng direktiba ang Pangulo at kalihim ng DA na bisitahin at magbigay ng tulong sa mga apektadong magsasaka. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, para sa agarang tulong nakipag-ugnayan na sila sa DSWD at DOLE. Ito'y para sa pamamahagi ng food packs para sa mga apektadong pamilya at TUPAD program. Ibinahagi ng DA sa mga magsasaka ang iba't ibang programa nito at nagsagawa na rin ng konsultasyon kasama ang ibang mga ahensya.
Para doon sa mga immediate na naapektuhan ng El Niño ay mamamahagi tayo ng up to 21,000 pesos na insurance claims mula sa Philippine Crop Insurance Corporations. Ganon din ay naglaan ng 500 million pesos ang Agricultural Credit Policy Council para sa credit assistance, about 25,000 pesos sa bawat magsasaka.
Bukod pa dito ay may ibibigay din na Rice Farmer Financial Assistance na tig 5,000 pesos habang may para sa fuel assistance din. Kabilang din dito ang pagkakaroon ng 40 million pesos na cold storage facility para sa mga sibuyas. Sa isyu naman ng patubig, tatlong unit ng solar-powered irrigation system ang maibibigay dito.
Napag-usapan din kung paano magkaroon ng long-term irrigation project, yung malaking dam Na pwede nating tawirin mula rito sa tubig galing ng Occidental Mindoro. Tagurey River, tatawid papunta rito sa Bulalacao. So yun yung long term, medyo malaking investment yun. Pero pag-aaralan na ng National Irrigation Administration.
Dagdag pa ng DA, may direktiba nang ibinigay sa Regional Field Office nito na ayusin na ang mga pwedeng maitulong sa Mindoro. Kaugnay nito, sa bahagi ng Occidental Mindoro, higit 40 million pesos ng halaga ng pinsala, kung saan ekta-ektareng taniman ng palay, mais at high-value crops ang apektado ng El Niño. Kabilang dito ang mga bayan ng Calintaan, Looc, Sablayan at San Jose. Ayon sa DA, ang peak ng El Niño ay ngayong Pebrero at Marso. Inaasahan naman ng kagawaran na pagdating sa ikalawang quarter ng taon ay hihina na ang epekto nito. Sa kabuuan, nasa 500 million pesos sa kasalukuyan ang halaga ng pinsala ng El Niño sa bansa, partikular sa Ilocos Region, Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.